Saan si Tess Cap? Paano mag... Ah, kay tita pala.
Okay na yan, okay na, pwede na.
Huy, tagilid. Huwag mo naman takpan dito sa gilid. Yan.
Nilagay na.
Sino nag-aalaga?
Ayun oh, thirteen years old na po pala yan. Diyos ko po, oh, special child. Oh, ito pong lula ang nag-alaga. Yung tatay po, di ba nila, namatay na?
Na namatay yung pong naka-picture doon.
Namatay po noong twenty-six po.
August twenty-six.
Umi, kamamatay lang.
Na-stroke.
Namat kamamatay lang pala. O yung nanay nito,
Na-stroke. Ano, tagal na
Nilayasan siya.
patay na rin.
iniwanan yan. Hindi, hindi.
Adi kayo nag-aalaga.
Tatlong taon na po siya ngayong September.
Tatlong taon na namama- namamatay ang nanay niya.
Yung pangalawang misis niya, oh, misis, partner, hindi naman sila kasal. Oo. Ito, sa una ito.
Pero asawa, mag-asawa pa rin eh, yung mga anak.
Sa, o, sa una ito. Tapos iniwanan. Maliit pa.
Eh, Isus Maria Joseph.
Oo. Oo.
Ay, ibig sabihin yung unang asawa niya,
Yung tatay po, ano naging sakit?
Oo, nama.
umalis, iniwanan siya.
O, hindi, oo, nanay ito.
Ah, sakit sa puso.
Paalam lang na magtrabaho. Tapos dalawang linggo lang siya nagtrabaho. Naghakot na pala ng damit. Pagdungaw ko gano'n, may dala ng malita. Wala, tuloy-tuloy na. Hindi naman sila nag-away. Siguro ayaw na niya ano.
Iniwan na ayaw makita yung ganyang mukha.
Oo, iniwanan talaga.
Initsapwera na lang nila.
Alam niya ang special child yung anak niya.
Oo, alam niya.
Isus Marcep.
Kawawa.
Kawawa naman.
Iniwanan kami.
Ang mga special child.
Hindi kayo nagsasacrifice.
Alam mo ba yung special child, alagaan mo yan at bibigyan ka ng swerte niyan.
Siguro kaya umabot kami sa ganitong edad dahil sa kanya.
Napakaswerte ng batang mayroon kang aalaga ang special child. Swerte po yan.
Oo, pinapalakas pa kayo para may mag-alaga sa...
Oo.
Paano na lang kung ano, hindi naman natin ningi.
Oo.
No, hindi ko malasa, masabi.
Ana,
Ayaw ko lang po kung saan.
paano kung may mayroong humina sa inyo?
Wala, wala.
Kawawa naman.
Oo.
Saan kayo kumukuha ng ikinabubuhay at wala naman na kayong anak?
Naku, yung, yung S S ko po eh.
Wala.
Ah.
Trito lang, yun, trito lang ang ano, mababa talaga.
three thousand two hundred yung S S, yung pensyon.
Oo. Oo, tapos yun lang kinukuha, kinukuha lang namin na pang, oo.
Yun ang tinitipid nyo para mabuhay po kayo sa loob ng isang buwan.
Mm. Oo.
Yun ang tinitipid nyo lang.
Ta, oo. Tapos minsan yung anak namin dyan, eh, isa ring hirap na hirap din.
Hindi naman pwedeng asahan po kayo ng
Ay, siyempre, oo.
Kulang din.
pamilya.
Pitik-pitikan lang kami dito ng konting bigas, gano'n. Or kaya gano'n lang. Oo.
Ah, nadede pa siya.
Sana bigyan pa kayo ng mahabang buhay at kawawa naman tong bata.
Yun nga talaga.
Diyos ko, kayo nag-aalaga dito sa special child
Mm.
Mulang maliit siya, ganyan siya.
na to na thirteen years old.
Mm.
Walang kamalay-malay sa mundo na nakakaawa po ang kanyang kalagayan.
Simula maliit.
Tapos ang bubong nila.
Yung pangalawa naman, ma'am, na ano,
Buti hindi natulo.
Mm, biro mo to, yung bubong, oh.
yung
May
Ang bubong
partner ng
ano, may
po nila ay ano lang,
anak ko, may anak na isa,
mayroon
Trapa, ay ba yan?
babae.
may lona
Isa.
trapal.
nilagay po doon sa
Isa lang. Nandun sa, sa
Trapal, dahil may tumutulo, nilagyan
Ah, sa baba.
kapatid niya, nandun kinuha kasi sa Cavite.
ng trapal. Eh, napakainit po ng lugar.
Ano, doon paaralin. Kasi hindi ko magampanan na ako maghatid sundo sa bata. Kasi, mm, naku, ilang beses kaya ako magpahinga dyan sa daan.
Eh, naawa naman yung tiyahin, kaya dinala na doon. Dahil matanda na nga kami, mayroon pang alagaan.
Ah, hinihingal kayo.
Siguro naawa.
Ilan taon ka na, tay?
Ako eighty-one, mag, oh, eighty-one,
Oh.
eighty-one na po kayo?
eighty-one na?
eighty-one ako ngayon June.
Akala ko.
June.
Hmm.
Ngayon June, eighty-one na.
Akala, akala ko nga eh, senior ka pala.
Diyos ko, ang lakas nyo patay.
Kayo, nanay.
Lakas pa.
Siya nga, siya ang gumagawa
Nanay kayo, nay.
Oo. Kayo nanay, ilang taon na
ng gawaing bahay.
seventy plus.
po?
seventy-seven po.
Oh, di ba?
seventy-seven.
Pero parang ang bata pa nila, ano?
Ako po eh, seventy pa lang pero ang dami ko nang nararamdaman.
nineteen forty-four po ako.
Binibigyan sila ng lakas eh dahil sa bata na yon.
nineteen forty-four.
Swerte po talaga ang may special child.
Alaga ko kasi nineteen forty, eighty-five na
Grabe.
Oh, hindi ako umiinom.
siya. Walang bisyo,
Ah, wala ka
Wala.
oo.
palang bisyo eh.
Tapos nag-video okay lang ako ng
Ah, wala palang bisyo.
Kaya yun ang ano sa'yo.
konti.
Yun ang mapi- pinakamaganda dyan, yung walang alak sa katawan.
Oh, tapos yung mga ganyan, mga binigay lang yan sa mga pamangkin ko umuwi, hindi naman madala nila
Walang alcohol.
Ay awa ng Diyos, hindi
yon.
Oh.
umiinom.
Sa, sa Bisaya.
Oo, biro mo, eighty-one na si tatay, oh, eighty-one na.
Iniwan dito. Oo.
Tapos si nanay is seventy-seven. Ang kanilang alaga ay thirteen years old na special child. Ay, ito po'y napakahirap po ng ganitong kalagayan. Diyos ko, nakakaawa po.
Si bili ka ng diaper, no?
Hmm.
Para ako na ano, nakikita.
Paharapin ko.
Hindi siya, hindi siya nagsasalita.
Hindi, ayan na, tama na po yan, Nay.
Ayun lang.
Hindi nga. Naganyan lang, hindi siya makaupo, hindi siya makatayo.
Ah, ganyan ang mata niya?
Hindi siya nagsasalita, nanay.
Ganyan ang mata niya?
Oo.
Hindi po.
Kasi hindi nga na
Ganun
Hindi
na-therapy, dapat nung time na therapy, wala
lang.
makapagsalita.
siyang kakulangan sa pera. Hindi kaya hindi, na siya,
Ay, Diyos ko.
Malakas.
hindi naman niya buto niya, nung tumigas na.
Kawawa naman.
Ah, yung mata niya, oh.
Bagong taon, mayroon
Hindi siya, parang,
Hindi nga siya
ako.
parang
makapagsalita, hindi nga.
Kaya,
tumirik, o ano?
Hindi, ganun talaga yun.
Ganyan lang talaga siya, ganyan.
Ganyan lang siya.
Nakakaawang
Tingnan mo,
Dapat nung time na niya
kalagayan.
tingnan mo sako ang nakalagay yun.
ipatherapy siya, hindi matherapy, kakulangan sa pera.
Dapat
Kaya
Oo.
draw sheet yan dapat yung ano.
nagaganon, tumigas na lalo yung ano niya.
Oo, na ano na lahat, naapektuhan na lahat.
Lumi, eh, tumigas yung liig.
Hindi, yung nilagay sa ano, instead na plastic, yung
Tumitigas na yung ano niya.
Mga buto.
Tuhod niya, oo.
parang, ano nga yung pad? Ano nga yung tawag pad?
Dapat kasi itherapy, kulang ka nga sa pera, kakulangan sa pera.
Ano nga yung nalalagay sa ilalim, te? Yung pad ba? Plastic pad na para sa ano, umihi.
Oo.
Ano nga yun?
Isa ako nga lang nilagay nila, kaya wala nga.
Pasyente na sa bedridden, ano nga yun?
Ano yun, parang sa sapin sa pa- diaper.
Ay, nakalimutan ko. Mayroon dito sa bedridden yun. Malaki yun sa amin.
Draw sheet nga ng ano, oh, sako nilagay. Eh, wala siguro pambili.
Sako?
Wala nga, kasi nga.
Ay,
Sako, oh.
Eh,
tatagos din yan.
Wala nga, wala nga
diaper, may
Hindi,
pambili eh.
palaman lang ang ano.
may diaper pero oh, dapat may draw sheet na may pla- may ano.
Ang bata. Nahuga. Tinatanggalan ko yung foam sa ilalim, tapos nilalabhan.
Ay, pwede yan ay. Lagyan lang sa ilalim plastic. Huwag sako kasi tatagos yan eh.
Hmm.
hmm.
Plastic.
Yung diaper naman.
Minsan naman,
Oh, kahit mga
May diaper kasi kaya nga lag
Eh, yung diaper nga, kung hindi masyadong, kung hindi masyadong basa, tinitikpan na lang nila.
maganda yun. Plastic.
t-shirt lang na mga ano, nilalagay ko sa ilalim.
oh, da- kahit kahit diaper na, oh, tela pa rin, oh.
Plastic na lang. Oh, basa oh.
Oh, tela nilagay ko sa
May
Guys, oh.
loob.
palaman ng mga t-shirt, ano, tinanggalan ng mga laman yung, di ba yung ano,
Sako yung nasa ano, instead na ano sana ng draw sheet ba yung plastic. Meron yan eh
Oo, oo.
diaper nila?
binibili sa mga bedridden.
Doon sa, uh, mayroon.
Mm.
Hugasan ko doon, tapos nilagay ng
Meron sana yan.
Pambata, mayroon.
labas ko yung palitan ng ano.
Eh, pinapatuyo.
Ay, si tita pala.
Oo.
Saan sito? Ay.
Mm.
Kasi ma thirteen pesos ang isa eh. Yung ano, oo.
Oo, yung draw sheet, yung plastic, oo. Sa mga bedridden, meron yun eh.
Paano to? Nine, ano na tong akin eh.
Hindi, tanong ko nga kay ano. Tanong ko nga doon sa kapit. Ewan ko, pinamigay niya na siguro.
Nine minutes na. Hindi, ito may upload sa
Pwede yun. Facebook?
paano?
Ah, sa Facebook? Ah, sa Facebook?
Facebook.
Pwede yun. Nine minutes lang?
Oh, nine minutes na. Papunta na ng ten minutes eh.
Lubat na. Oo.
Ang, ang haba na nito. <laughs>
Ay, yung mga kapitbahay yun, binibigay lang sa kapitbahay namin kasi umuwi sila sa Davao.
Pwede, oo. Hindi ah. Hmm.
Binigay sa amin. <laughs>
Ah, hindi nila madala?
Oo, ah, hindi.
Oh, hindi nila madala kasi
Hindi madala.
Ayun guys, oh, may
Iniwan.
doon na sila nanirahan.
polio pa yung matanda. Oh.
Puro bigay lang yan sa amin.
Kasi hindi siguro madala kasi malayo.
Kada na lang.
Oh.
Oo, hindi nila madala.
Mm.
Ito, nung pagbagyo, pinakataas, malakas dito, nung huling bagyo sa amin dito.
Tapos, an Nay, anong kinakain niya? Kanin din kagaya sa atin?
O yung
Hindi, lugaw lang, gatas
Hindi kakain.
Gatas.
lang yan.
Ah,
tanggal ang bubong niya lahat.
Gatas lang. Naglulugaw-lugaw lang
Tapos, ano, nag-ano kami ng trapal,
Lugaw siya pag walang pambiling gatas.
giniling na ano, bigas.
ano, iniinom niya lang o nididi?
humingi na lang. Yung mga yero na
Dididi lang niya.
Ah, si Dede.
liparan.
Hindi nga siya makakatayo, hindi siya makakaupo kasi nga
Sabi ko, bukas.
Alam mo, ma-,
naninigas nga yung mga buto.
Eh, yung mga kapitbahay lang
ma-, maganda nga yung am eh.
Um,
Maano yung am?
nagtulong-tulong dyan.
Lagyan mo lang gatas din dito.
Oo.
Oo, ayun.
Walang gatas, ano lang, asukal.
Eh, hindi pa,
Pag may asukal.
Maganda yun.
hindi pa nga na ayos.
Eh, kung walang pambiling gatas, eh, lugaw talaga,
Um,
Mga
lugaw.
Kami po, nanay, nagpunta rito para po makita ito ng aming mga
siganan lang yung mga yero yan.
Mm. May pangalawa akong ano, titingnan natin.
sponsors ng Team Abot Kamay para baka sakaling buwan-buwan magkaroon kayo ng ayuda. Ka pray lang po tayo.
Hmm.
Mm.
Basta't po ang punta namin dito, mayroon kaming maibigay sa inyong tulong para may bigas kayo na aanuin, may gatas si baby, at may grocery kayo, at may pambili kayo ng ulam. Yan ay pinakamasarap na. Na hindi nyo na iintindihin pa, tatlo lang naman kayo. Siguro naman eh, malaking bagay na po ang ibibigay namin sa inyo na may pambili ng gatas si, ta, si baby.
Bigas at saka gatas niya kahit papano.
Meron mo thirteen years old, ganyan pa.
Hmm.
Hindi, binigyan kayo ng lakas, di ba?
Ma marami pong
Grabe.
seventy-one,
salamat.
sila nga, parang bumata sila.
eighty-one. Akala ko nga kanina sixty years old lang eh.
<laughs> sixty lang, oo.
Oo.
Pero talagang God is good all the Lord,
Hmm.
Hmm.
all the time dahil ang lakas pa nila.
Kasi Diyos,
Gulat po ako sa mga edad nila ay eighty-one na at seventy-seven. Diyos ko,
di ba?
fifty-one siya. Tingnan mo, mama.
ang lalakas pa.
Oo.
Pero talagang ma-, ang Diyos ay alam lahat ang nangyayari.
Nakuha ko na nga yung sa centenarian ko nung June.
Marami pang misyon si nanay at si tatay dito sa kanilang apo.
O yung
Walang
Ah, meron na eighty tay,
nakuha.
nag-aalaga.
meron na?
Salamat Lord, salamat.
No, nabigay, nakuha na. Ang utang naman namin,
Ang mga kasama ko po rito ay
Ah.
oh,
Ah,
sila
sako-sako.
binigyan ka din.
Aurora, uh, Priscilla,
Dalawang libo na lang natira nung ano na yun.
Okay lang yun, at least may pambayad ka.
uh, si Lani,
No, mahirap.
Yeah.
Ah, si Teskap at siyempre, di mawawala si
Tas ka.
Madam Annabelle.
Annabelle Coronado.
<laughs> Siyempre naman.
Isa pa.
Thank you, thank you.
Ay, si ate, ano pa?
At siyempre, meron pa palang nakaupo si Madam
Senyor.
Si, si ate, ano?
Miss Universe namin.
ano, Cora.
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 Mm.
Thank you, thank you. Ayan, lahat kami mga naka-uniform ng Team Abot Kamay.
Mm. Traffic, eh. Sige lang. Yung pala may plano ang Diyos na talagang kailangan talaga.
Thank you. Siguro talaga, nandito po kami sa, alam niyo ba kung saan to? Dito kami sa Bagong Silang
Silang kanan.
Montalban dapat
Phase
Kanan.
kami eh.
five.
Phase five. Phase five.
Kanan.
Is five, five.
Kanan, phase, phase five.
Mm.
Pero nag-charity na kami dyan, nanay, ha?
Diyan sa kabilang kanto.
Dyan sa kabila, doon sa
Ah.
Yung, di ba may bakery?
unang kanto. Yung pag, paglabas lang, may unang kanto.
Oo.
Papasok doon sa dulo din.
May grocery, ay
Mm.
Oo.
bakery.
Oo, yun.
Bakery.
Yun, yung pababa rin po, nag, ano, nagpabahay ako dyan.
Mm.
Ginawan ko ng pabahay yung mama.
Mm.
Si sino ngayon ang kala...
Nagpabapi kasi parang nasisiraan na rin ng bait yung matanda na ah, ano nang makita namin,
Sino ba yung pangalan nun? Ha? Jeff ba?
Oo, si Jeff.
Si Jeff pala, si Kuya Jeff.
parang wala na.
Si Tatay Jeff.
Kaya wala na.
Ewan ko kung saan na yun.
Nagsasalita na ng ano, parang nalilipasan na ng gutom.
Mm.
Tapos ang buhok ang haba, tapos ang dumi.
Tatay Jeff.
At ang mga kuko ang haba. Ang ginawa namin, pinaliguan ko po.
Mm.
Merong mama do kaming kasama, pinaliguan.
Langaw, langaw na yun. Sa baba niyo.